Yun mga kaitlog moto. Yo, what's up? What's up talaga sa inyo mga kaitlog moto? Yo, what's up mga kaitlog moto? Huh. Pipick up lang natin sa Jollibee Bonifacio. Deliver muna natin to sa, ewan ko, Quirino Hill Tapaw na naman yata ako. Yung mataas na bundok dito sa Baguio. Daming L T O ngayon. Ay nako. Kahit na hindi na mamarami sa yung L T O, pero pag nadadaanan mo, kumakabog talaga yung dibdib mo eh. May something na di mo maintindihan kung ba't kumakabog. <laughs> Tama, baka mayroon na naman dyan. Oh, may L T O na naman dyan. Ah, <laughs> huh. Sabi nila may L T O dito pero for sure. Ah, wala naman tayo violation. Huwag tayo matatakot kung wala tayong violation. Hmm. Quirino Hill. Kaka-issue kasi ngayon sa mga boxes-boxes ng mga panda. Ayan o, L T O. L T O. Ayan o, kausapin natin si Sir, tanungin natin. Hello sir. Sir, ah, good morning.
Ano yan?
Ah, tatanungin ko lang, pasado ba to sir? Pag uh, food delivery ka, okay lang yung size na to?
Food delivery?
Oo.
Nag, ano ka ba?
Hindi, hindi sir, tinatanong ko lang kung pwede.
Ay,
Kung sakali, kasi maraming nagtatanong ng mga rider kung pwede ba tong ganito.
yung kumpanya ninyo ang ano, tatanungin dapat dyan.
Kasi sir, di ba may pic- may picture na lumabas na pwede yung box tapos yung papagawa ng parang two feet and two feet something ba yun?
Kasi di ba may ano ka? Oh, kasi merong sukat yan eh. Yung mga nagdi-deliver.
Okay, okay. Opo, opo.
Ewan ko kung eto ba ginagamit sa ano, parang private use kasi ang
Pasado. Ah, okay. Kailangan po may pangalan.
may sukat pati.
May sukat pa rin.
Oo.
Ah, ah, talagang tama po yung dalawang size na helmet.
Hindi naman kailangang isa o dalawa eh. Optional naman yun.
Optional po yon.
Oo.
Basta wag hihigit sa dalawang helmet.
Pag personal ah.
Opo.
Pero pag yung mga pasadya na ano, pang delivery, may sukat yun.
Opo. Opo.
Pwedeng ilang helmet ang mailalagay. O, siyempre, hindi naman helmet ang ilalagay dun, mga pagkain.
Pagkain po. Opo, opo.
Pero pag eto, kahit walang lisensya yan. Pero yung mga pang-delivery, kailangan pinaparehistro yun.
Opo, opo. Paparehistro po.
Oo.
Kunyari po bumili ng ganitong box, kailangan pa rin pong iparehistro. Na kunyari po yung malaki, yung mga alloy box sir, familiar ba kayo doon?
Yan ang uh, pag uh, mga ano delivery.
Opo. Kunyari po bumili si Food Panda Rider ng alloy box na malaki.
Oo. Yun na nga eh. Sa tingin ko, yung yun ang specified. Basta naangkop sa ano, sukat.
Opo, opo.
Hindi naman ano, basta nasa tamang sukat. Kalimutan ko lang yung
Kasi po, natanong ko lang kasi marami nang kinakabahan kung anong gagawin nila bukas or sa Tuesday.
kaya kaya nga eh, ano ba yung ano ninyo? Ito ang binigay ng opisina.
Ito po, hindi ano po to, thermal bag lang, nasa, sa amin, nasa rider po kung ilalabas to o hindi. Dito sa loob.
Oo.
Ay, sa loob ng bag ng panda.
Eh, hindi naman kasya to. Pang ano to eh.
Opo.
Pang helmet lang yan o mga gamit ng ano, driver.
Ibig, ibig sabihin po, kailangan mas malaki dito.
Eh, siyempre, para sa produkto mo.
Opo, opo. Ang
Pero mas mainam, eh, hindi ko nabasa yung bagong ano. Ang, ang memorandum na alam ko, yung yung nan, rinirehistro ng kumpanya, halimbawa, mga Foodpanda o Grab, may sukat yan.
memorandum po. Opo. Opo, opo.
Eto kasi hindi ko naman alam na ginagamit pala ninyo yan para sa pang-deliver, eh hindi naman intended kasi ito.
Ah, hindi pa naman siya totally ginamit sir kasi marami lang kinakabahan na rider na baka may magkahulihan na.
Oo.
Kaya po tinatanong lang kung pwede ba yan or hindi.
Oo. Kasi yung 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 para sa produkto talaga,
Opo.
yun ang tinatanggap namin.
Opo, opo.
Nakarehistro, tinitingnan namin sa O R T R nyo.
Opo.
Tapos pag may extra baggage na ganyan, parang sobra na sa sukat. Hindi rin bawal yun.
Ah,
Bawal din yun sa amin.
kailangan
Dapat yung mga produkto, linalagay dun sa loob.
sa likod lang po.
Oo.
Pag may ganito, bawal.
Dapat linalagay talaga. Pero, yun nga, hindi ko gaano kabisado, oh, mas mainam na lang.
Opo, opo. Ito po kasi sir, kaya lang nagkakaganito sa harap minsan, lalo na ibang rider. Kasi pag drinks nilagay doon sa likod, hindi mo nakikita kung bumabaliktad po.
Ah,
Kaya kadalasan yung ibang rider, naglalagay ng ganito sa harap para kung may drinks, nakikita mo.
lahat ba ng motorsiklo binibigyan yan? O pili lang yung nag nag
Opo. Opo, may, may ganito po lahat. Ah, usually po, nasa loob ng bag to.
ganyan?
Ngayon kasi pag may drinks, hindi nakikita kung ano nangyayari.
Oo.
Kaya usually, si rider, iipit na lang dito, at least natatanaw-tanaw niya kung tumatapon po yung drinks.
Ah. Pero sa ngayon, hindi naman namin pinapakialaman yan. Ang tinitignan namin yung mga safety features na, ah, yan.
Opo, opo. Opo, opo. Naki-, nakita niyo po ba yung pinost sa ano, sa L T O? Na yun nga po kasi nakacheck yung ganito, kaya kami na hihirapan kung ano.
May nanita. Ibig sabihin, saan? Sa Maynila?
Hindi, dito po, Baguio po.
Baguio?
Opo.
Ang nanita ay L T O o anong city?
Hindi po, ah, may naka, di ba po may nag-post sa L T O car?
Oh.
Tapos may ganito po, check yung ganito na box. Tapos naka-check din yung parang fiberglass ba yun or yero na parang sa Jollibee. Tapos wrong na yung naka-bracket na bakal.
Ah, so okay lang yan.
Oo, parang naka-check.
Ano, hindi ko nakita. Ah. Tignan ko nga.
Hinahanap ko nga po.
Tignan ko nga yung bagong ano nga.
L, sige, L, L T O na lang po.
Eh, sa trabaho namin, hindi na kami nakaka-online ng ganyan eh.
L T O car yata nag-post nun.
Pero kaming mga L T O,
Opo.
ang tinitingnan namin, yun, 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 yung
Ayun po, ayun po. Yan.
top box.
Opo.
Tama. Ah, may picture pa.
Opo, ayan po. Kaya po nagtataka kami kasi yung hindi naman to.
Ang top box ay isang storage o compartment na linalagay.
Ayan po.
O, full face. Okay yan. Okay yan. Na, hindi naman kasi naka-indicate dyan na pang ano eh, pang kayo.
Saka wala naman po sinabi na bawal yung maliit.
Oo. Oo, wala naman, wala.
Ah, basta wag hihigit sa dalawang full face, parang ganon.
Bas, yan, ito, yan ang measurement.
Opo, opo. Opo.
Customize.
Opo. Et, eto yung customized, yung parang Jollibee.
Usually ang customized para sa mga delivery rider.
Opo, opo.
Oo. Pero itong top box kasi, naka intended kasi ang top box sa mga ano eh, mga pang private, mga civilian lang na ano, di ba?
Opo, opo.
Ang customize yan talaga, dapat kayo meron kayong customize talaga.
Okay po. Eh, paano po yan, sir?
Oo.
Chinek po. Ayan po kasi nag-meeting sila nung manager namin.
Oo.
Tapos nakacheck na tong top box.
Eh, basta Eh, ibig sabihin, okay yan.
Oo nga po eh, kaya marami nagtatanong na rider.
Oo, okay yan. Pwede ninyong ano, pwede ninyong gamitin, pwede ninyong lagyan.
Opo.
Ang hinuhuli namin, yung lagpas sa sukat.
Opo, opo.
Yan.
Ito yung humigit sa dalawang helmet, huli na yon kasi sobrang laki.
Oo.
Etong sa top box.
May naka, sabi ba, nakakabit ito ng maayos at may kakayahang malagyan ng hanggang dalawa. Okay lang yung dalawa, yung malaki.
Opo.
Di ba may malaki na dalawang helmet kaya?
Opo, meron, meron.
Okay lang, hindi namin hinuli yun. Kasi ito, may I D.
Pero okay lang din po yung ganito, yung stable.
Okay lang yan. Ang hinuhuli, ito lang talaga, metal frame.
Kasi binawal na nga po yan, oh, yung metal frame. Oo.
Oo. Saka may sukat na two by two.
Yun yung custom.
two feet by two feet. Oo. Okay lang yun. So yung mga metal frame na ganun, bawal ba?
Sige po, sige.
Kung tutusin, oo.
Eh, yun po ang sabi. Yun po ang sabi.
Metal frame at bracket ay hindi kinukus-custom made top box. Ah.
Eh, kasi po, eh, nakarehistro po yung ganyan namin eh.
Ang alam ko yan, para sa para sa private ata yan. Yung mga walang pambili na ano, nagko-customize sila na sarili nila.
Kasi po, dati po, last year,
Pero eto, okay yan.
paano po ito nung last year, eh, narehistro po yan? Paano po magkakahulihan yan, eh, narehistro po?
Hindi, i- i-recustom lang yan.
Hmm.
Yung lalagyan ng katawan. Kasi ito, oo.
Ah, parang lalagyan ng fiberglass.
Kasi yan, frame lang yan, yung patungan lang.
Opo. Opo.
Kailangan buo para hindi ma...
Opo, opo.
Kasi pag pag uh, secured yung ano, halimbawa yan, hindi malalaglag yung pag, eh, pag linagay mo yan, pwede kang maaksidente.
Opo. Eh, may box po sa ibabaw yan, sir.
Ah, yun na nga, bawal. Kailangan iisa lang ata pag-isahin.
Ah, okay po. Sige po, sige. Salamat, sir. Maraming salamat.
Bali, yan, at least nabasa ko.
Sige, sir.
O, sa...
Kasi marami na po talaga, sir, na ano eh.
Hindi, okay lang to. Kahit nga yung mas malaki, yung dalawang full face eh.
Opo. Marami nang kinakabahan na rider.
Oo.
Eh, pag nakikita po kayo, pre, sabi niya, L T O dun, di wala pa kayang huli, ganyan, ganito. Hindi, sa Lunes.
Hindi, okay lang yan.
Sa Lunes pa daw yun, o sa Tuesday. At least alam po namin.
Oo. Saka, yan oh. Sabihin mo, yan oh.
Kaya nga po eh.
Pakita mo sa L.
Kamukhang kamukha pa po.
Oo nga.
<laughs>
Hanggang dalawa eh, pati nga yung mas malaki, pwede yan.
Opo, sige po, sige po.
Oo.
Maraming salamat, sir. Salamat po, salamat.
Okay, ingat, ingat.
Yun nga mga kaitlog moto. Nasagot na yung katanungan natin. Sana medyo malinaw yung boses para marinig nyo rin kung ano sinasabi ng L T O officer. Di bali, popost natin to kagad.
At least nalaman natin. Sana narinig lahat ng details. Yung una kasi, hindi ko nahugot yung mic natin sa ano, sa helmet. Mas maririnig kasi pag nakatanggal yung mic na nakatutok dito sa helmet. At least inulit-ulit ko naman na uh, pwede naman daw yung ganitong box. Tapos mas maganda pa nga daw kung mas malaki. Ay naka. At least eh, nagkakaroon tayo ng kasagutan kaysa kakaba-kaba tayo lagi, lalo na yung mga kapwa kong food delivery rider. Woohoo! Hindi pa pala nabasa ng ibang officer yung mga, mga nakapost na yun. Kaya medyo hindi pa rin nila alam. Sabi nila eh, busy daw kasi hindi pa daw nakakapagbasa-basa sa L T O, yung mga pinopost-post ng L T O. Eh, kaya nga sinabi ko, eh, kinakabahan na kasi yung mga rider kung manghuhuli ba kayo ng ganitong box or ano. Pasado naman daw pala yung dating bracket pero kailangan makulob. Makulob yung bag. Talagang kaso nga, yun nga, mas mabigat na naman. Mas mabigat sa bulsa at mas mabigat sa para sa likod ng motor. Hay naka. Yan talaga mga itlog mo to. At least nasagot yung mga katanungan natin mga kaitlog mo to.